Kaya tumayo siya at umuwi pabalik sa tatay niya. Malayo pa lang, nakita na siya ng tatay niya. Sobrang naawa ang tatay. Tumatakbo itong sinalubong ang anak. Niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak, "Tatay, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako dapat tawaging anak niyo." Pero sinabi ng tatay sa mga tauhan niya, "Bilisan ninyo! Magdala kayo dito ng pinakamagandang damit at bihisan siya. Suotan niyo siya ng singsing at sandals. Kunin niyo ang pinatabang baka at katayin. Kumain tayo at mag-celebrate kasi namatay na tong anak ko. Pero nabuhay siya ulit. Nawala siya pero nahanap din." At nagsimula silang mag-celebrate.